Kumain na kaya tayo?
Sige.
Oh, no. Ayun na. Ayun na, ayun na.
Tawa ni MacArthur. I shall return.
Hoy! Pedring! Tigilan mo na yung pagsasagwan! Nakapark na tayo!
Nakapark na ba?
Beyonce!
Eto na. Eto na, hinihintay namin.
Malamang lunurin.
Eto na yun.
Beyonce, tulungan mo! Ano ba? Bakit ka ba pagod na pagod?
Ayan na.
I swam. I swam.
Parusa mo yan! Hindi ka sasabay sa bangka! Lumangoy ka!
Neck brace na eh. Ito, dito na nalunod to.
Bilisan mo, magtatanong tayo. Hawakan mo ako mabuti. Alalayan mo ako!
Yes, senora. Yes.
Para pilay lang yan eh.
Bali na.
Hahanap tayo. Tatanong tayo. Hanapin natin kung nasa si Nidora. Ha?
Yes, senora. Yes.
Eto.
Tumita, Tita Helen na.
Uy, sino yan?
Uy.
Beyonce.
White lady.
Yes.
Ako ba niloloko mo ako?
Why?
Ikaw ang humanap ng mga extra dito. Bakit may nunal to?
So it's a tie.
<laughs> Magandang umaga sa inyo. May nakita ba kayong babae na ganito ang itsura? Pakita, pakita mo! Pakita mo! Ayan.
Like this?
Ha? Wala? Sige, maraming salamat. Kasi magdikit ka ng maraming, maraming ganito! Ito pa. Teka. Alalayan mo. Alalayan mo ako!
<laughs> Ayan na, malapit na sa dagat.
Aba, walang galang.
Delikado.
May nakita ba kayong ganito?
Delikado na.
Ay, pakita, pakita mo. Pakita mo.
Like this.
Huwag masyadong ganyan.
This.
Di
Like that.
Yan.
Like that.
Wala. Halika dito. Halika dito. Kasi di ba sabi ko sa'yo, i-colored mo yan, ha? Para may makakilala sa kanya, kay Nidora.
Eh, you don't give me money.
Sasagot ka pa, oh. Mawalang galang. May nakita kayong ganitong itsura. Anak ko to si Nidora. Wala po? Wala. Sige, maraming salamat.
Norman.
Kasalanan mo to!
Ba't hindi kanina sa tubig?
Magdikit ka nga ng maraming ganyan. Gamitin mo ang laway mo para dumikit. Yan ang napapala mo sa kapabayaan mo kay Nidora. Kung hindi ka kumampi kay Nidora, masaya sana tayo ngayon. Ha?
<laughs>
I don't have a sin, senor.
Ano?
I don't have a sin. A sin.
Ano asin?
Wala daw siya kasi.
Sin.
Kasalanan?
Kasalanan?
Yes, you're right. I just told Nidora to follow her dreams. Remember, Senora, she's not a kid anymore.
Shut up!
Oh.
Ouch!
Habang buhay ka na maglilingkod sa akin, Beyonce, kinasusukluman ko kayo. Lahat kayo, pati ang EB Babes!
Don't include them. They don't know anything.
Gaya ng pagkasuklam ko kay Anselmo! Nag-aalala ako. Baka hindi pa kumakain si Nidora.
May concern naman.
Baka ni kanin, wala si Anselmo. Bago matulog sa gabi, iinom kaya ng gatas si Nidora. Baka maraming lamok. Sensitive pa naman si Nidora.
Ay, pumapasok yung mata sa salamin. Ang kamay.
Ayoko na madapuan siya ng lamok. Mahal na mahal ko ang anak ko. Ayokong isang hampas lupa ang iibigin niya. Ayokong magkaapo na amoy lupa katulad ni Anselmo! Beyonce!
Yes.
Yan na.
Yes. Yes.
Tumawag na ba si Sergio?
Seryo? Who's Seryo? I don't know any Seryo.
Si Pangulong Sergio Osmeña, sino pa ba? Ano akala mo, Sergio Marimar? Humingi ako ng tulong sa kanya para matuntun natin si Nidora. Ang buong sandatahan ng Pilipinas ang hahanap sa kanya kay Anselmo at Nidora!
Alam mo, Tinidora, noong mga panahon na yon, hindi ko na rin iniisip ang mga kayang gawin ni Mama sa amin ni Anselmo. Awang-awa ako sa kanya.
Ate, ganun talaga. Ganun talaga ang umiibig, ate. Pero alam mo, mas mapusok ka pala kay Divina. Di ba? Kaya pala ganun na lang kahigpit ka doon sa dalawa. Kasi ikaw pala matigas ang ulo mo.
Marami pang nangyari, Tinidora.
Ano pa?
Eto. Hindi ko mapigil.
Kurap na rin si Tinidora.
Ano,